Hello mga boss, ano, good morning. So, tayo yung unit dito, Toyota Innova na 2017, 2019 model mga boss. So, ang problema nito, tayo no, marami nang ginawa ito. Problema, hindi nag-automatic yung aircon. Ilang beses na cleaning? Dalawa.
Wala.
Dalawa na cleaning, palit ng filter dryer. Ano pa bang pinalitan?
Yan lang, saka flashing.
Flashing system.
Saka yung dito, ayan.
Saka yung manual nila, ano na yun, nakabit pa yata yung manual dyan eh.
Nagkabit ng manual, naglagay ng wire, hindi.
Hindi naman ako wala akong nakita.
Doon na din.
Parang makita ko, hindi pa nga inalis yung manual dyan eh.
Ah, nandiyan pa rin.
Parang nandiyan pa rin.
Okay. So, ito mga boss, hindi naman siya masyadong masilan ano, pero ito kasi ay iniscan na rin nila. Kasi sila sir ay taga Mandaluyong. Dati nagpapagawa na rin sa akin itong mga boss ano.
Yung lahat ng tubig nilagay, wala walang walang lang.
Hindi nga lang, napunta doon sa ano. Tapos iniscan na rin daw ito. So titingnan natin. Ito yung model ng, ito yung unit na sasakyan ni boss. So iniscan na rin daw ito. Nagpalit na rin ng thermistor daw. Tapos may manual daw na nilagay. Hindi ko alam kung paano ba ito ginawa nila. Okay. Ngayon, shout out dun sa gumawa nito. Alam kong mapapanood mo to kasi kilala ko din yon. Ayan, so ano sir, iniscan na nila to?
Oo.
Nung iniscan, wala sinabi sa'yo na anong problema.
Ano, yung ano ba yun? Yung ano?
Ang sabi nga sa akin, wala raw makita doon sa scanner na sabi niya, wala naman, gumagana lahat oh.
Gumagana naman.
Sabi niya, yun, sabi niya, eh, hindi naman gumagana lahat eh. Oh.
Pinakita sa'yo yung reading ng scan.
Pinakita, pero hindi ko masyado naintindihan. Sabi niya, basta maririnig ko lang sabi niya, wala akong makita rito.
Oo.
Ayos naman to, ayos naman to.
Ayos naman.
Ayos naman to. Kasa na to, kasa.
Saka sa dadalhin.
Module. Module.
Module na kagad.
Sabi niya, module to. Pero yung una, pinapalitan ng thermistor sensor.
Oo.
Wala rin.
Wala din.
Sabi niya, manual na lang natin to.
Manual.
Sigurado pa. Pinabili ako, yun, kinabit. Pag manual, sabi niya, ganun pa rin, sabi niya. Marami na dito mga tinanggal-tanggal.
Ay, ano?
Ah, ito. Na-splice na pala to ah. Ayan oh. Ayan oh.
Yun na nga yun. Dahil nga sa ano,
Sila na nagbalat nito.
hindi, doon sa thermistor na yan.
Oo. Ah, dito nila na kinabit.
Dati.
Diyos ko.
Ngayon, nung bago ng thermostat, tinanggal na yan.
So ito, ipakita ko sa inyo yung code. Ito, hindi ko pa ginalaw. In-scan ko pa lang yan. Ito. Oh. So dito yung mga boss. Ito, para makita mo rin. May nakalagay sa easy. Ayan, dyan. Itong mga to, mamaya na yan, dito tayo sa aircon. Problema pala ito mga boss, hindi nag-automatic, ano. So, ang daming ginawa. Ito, titingnan natin. Ayan ang problema mo. B1413. History, evaporator temperature circuit or evaporator fine thermistor. Ang problema mo doon, sa thermistor na pinabili nyo, pwede nagkaroon ng short circuit yun. Kasi ito yung nakikita, or high circuit.
Oo.
So, hindi siya nagka-cut off, or hindi match, or merong naputol, or ano man. So, titingnan natin, baka kasi nasira ang module ng aircon nyo. So, ito yan. Dapat pinakita sa inyo to na ito ang problema. Hindi pinakita.
Wala naman siya kasi
Basta pinabili lang kami ng thermostat.
Nung pinabili kami ng thermostat sensor, di man siya nag-scan.
Scan.
Basta sabi niya, kasi hindi na gumagana nga yung temperature control.
Oo.
Ah, thermostat sensor na yan. O, hindi man niya in-scan. Saka na lang siya nag-scan nung ano na eh.
Pero nung in-scan niya, wala rin siya sinabi sa inyo na kung anong sira.
Wala nakalagay yan.
So, ito mga boss, no? Pero ito, gumagana, malamig to eh. Malamig. Ang problema lang dito, hindi naka-cut off. So, titingnan natin kung ano magagawa natin paraan dito para mag-cut off yan. Update ko kayo mamaya. Yun mga boss. So, <laughs> andito pa pala nakalagay oh.
Nandiyan ba?
Ay, dyan pa, nakakabit pa ata to ah. Ay, nakakabit pa pala to oh.
Oo nga.
Oh.
Nung kinabit nila yan, hindi man gumana, tapos hindi na inalis.
Hey, andito pa rin ah, nakakabit pa rin to ah.
Ah.
Kala ko tinanggal.
Hindi na nila tinanggal yan. Hindi naman napagana.
Ay, ito pa, connection pa to. Ayan oh. So, bakit ganito yung ginawa? Alam mo, masisira yung module mo dyan pag nagkataon yan.
Akala ko tinanggal. Sabi mo tinanggal.
Andito pa. So, ang mahal pa naman ng module nito. So, tingnan natin nga to. Disconnect ko muna to. Kung dapat wala na ito. Tingnan natin. Ayun. Tuloy-tuloy pa rin. So, tanggalin natin tong thermistor mo.
Oo, tama, tanggalin na.
Dapat kasi ito, wala na ito eh. Kasi ito yung connection dyan. So, tanggalin natin tong thermistor. Titingnan natin kung iikot pa yon. Dapat hindi na kasi wala nang thermistor to eh. So, dito tayo.
Ayun, tuloy-tuloy pa rin. Ayun oh, tuloy-tuloy pa rin yung ikot. So, lagyan ko ng gauge para makita natin. Oh. So, ayun mga boss, ito, lagyan ko ng gauge. Ayan, so dapat patay na ito kasi wala nang thermistor doon sa loob, ano? Ito yan. So, dapat patay na yan kasi wala na yung thermistor eh. Kaya kahit na anong gawing control-control dito sa thermostat adjustment na to, controller, hindi talaga. So, kaya talaga sobrang lamig, no? Tapos, ito, ayan, no, yung thermistor na yan. So, kinat nila kahit anong gawin dyan, kahit bibitaw man ito, kahit ito ang bibitaw, magka-cut off, hindi pa din. Kasi, may nag-short dyan. So, itong hanapin natin. Okay. Ngayon, umiikot pa rin si compressor kung nakikita nyo doon sa baba. So, basic troubleshooting muna tayo. Try natin bunutin itong pressure switch kung mamatay. Pag mamatay, ay hindi pa rin, oh. Bunot na si pressure switch, hindi pa rin namatay, oh. Ay, dapat patay na yan. Oh, dapat patay na yan.
So, may nagdidikit yan.
So,
Nag-short.
check ko yung module. So, pwedeng papasok tayo sa module. Titingnan natin yung module kung mamamatay. So, dito mga boss ang module. Bunot na si pressure switch, bunot na si thermistor, pero gumagana pa rin. So, dito tayo sa module. Pasok tayo dito.
Malalim pala module niya, no?
Oo, nandito. Ay, bunutin ko muna. Hello mga boss, so ito, update natin. So, ito talaga ang problema nila boss dito. Yung hindi mag-automatic. Pero ito, pakita ko sa inyo. Doon sa panel gauge. Sa gauge natin ng aircon, tingnan nyo, tumataas yan. Ayan. So, nag-automatic na siya. Walang tao dito ha. Baka sabihin nyo may tao. Ayan. So, yan po ang problema niya. Kinalas ko lahat yan. Ngayon, dito tayo. Ayan na siya ha. So, eto, nag-automatic na naman. Ayan. So, taas baba na yung gauge niya. Yan. Ayan. So, sa gauge yan. So, dito tayo sa compressor.
Ayun, no? Nag-cut off. Ayan, sumama na naman. So, titingnan natin mga boss, no? Matagal ang problema. Ilang buwan na itong problema nyo?
Taon na.
Taon na? So, ayan, nag-cut off siya mga boss.
Wala na tinuturo.
Ayan, ayan, no, patay. Hintayin natin mabuhay. So, ayan, nabuhay na naman. So, ngayon, ito yung ginawa nila. Yan. So, yung ginawa nila dito, pakita ko lang sa inyo. Tatanggalin na natin ito. Ibalik na natin ito sa stock. So, isa ito sa nagpasira, ano? Isa ito sa nagpasira ng module. So, ang module niya ito. Hindi ko lang nakuha ng video nung ni-repair ko. Ayan. Ito yung aircon module.
Meron akong video.
Ah, may video kayo, sir?
Nire-repair.
So, binidyohan pala ako ni sir, no? Nung nag-ano siya mga boss. So, ang sabi, dadalhin na daw sa kasa. Ito daw ang problema. Saan dito tinuturo? Ayan.
Yan. Ito ang problema yung dito. Ano man tawag dito?
Aircon switch.
Aircon switch.
So, ayun mga boss, oh, nire-repair ko kayo na binidyo pala ako ni sir, no? <laughs> So, ito. Solve natin problema. Hindi ni sir dinala sa kasa kasi si sir kasi di ginawa ko na to dati. Tapos hinanap niya lang ako para maano natin. So ito, natsaga din natin mga boss. Balik natin sa original. So, kunting idea lang, huwag kayong basta-basta gumawa ng ganito hanggat hindi nyo kabisado kasi masisira. Katulad nito, nasira ang module ng aircon dahil sa mali, no? Ang problema mga boss, hindi nag-automatic. So kahit ano nang ginalaw dyan, nakailang cleaning na, nakailang baklas na dashboard, napacheck na rin yung electrical, ganun pa din. So ang problema niya ay nandun sa module. Bago ko binaklas yan, bago ko ni-repair, in-scan ko muna. So ito yung reading.
Sabi ni Juan, nagtalo ako sa Magkasides. Grabe ulan daw.
Ito. So
Oh, nasa kamata dito, kuna dyan.
ito yung sa aircon.
Selebrasyon ng ulas day.
Yan. So diagnose tayo.
Pero di naman nag-aan
Ayan yung nakitang problema mga boss, no? So nagkaroon ng short, kahit 10 piraso or 100 ang bibili nyo na ganito, hindi masosolve yan kasi ang problema nandun na sa module.
Bago mauli sa balay, punta ako sa kuwan.
So live data tayo.
Sabi ko, dyan pa kami uli.
So makikita natin. Ayan. So nandito pa rin yung code niya.
Ano pala ulan pa kaya? Ha?
Buburahin na lang natin yan mga boss, no?
<laughs> Tapos niya sa nabili.
Ayan yun. So shout out sa gumawa nito. Ang sabi ay dadalhin na sa kasa.
Ako, hindi ko na
So clear code na lang tayo mamaya. Tapos babalik ko na lang itong mga binaklas. Tapos yun, okay na.
kaya nga, hindi ako sa akin. Kaya
So Toyota Innova 2019 model mga boss, hindi na automatic yung aircon.
sabi ko magkasili ko na
Balik ko lang muna tapos sabi ko kayo.
Yun mga boss, so ito na siya, final ano na natin. Okay, so ayun. Kahit medyo umuulan pero solve natin ang problema, nakakatuwa naman. So ayan mga boss, nirepair ko lang yung aircon module, no. So hindi ko nakuha kanina pero binibidyo pala ako ng may-ari. So ayan sila sir, no. Try natin. Ayan sila. Ano boss, okay na automatic ano?
Ah, pwede na.
<laughs>
Eh, yung driver, pero gagamit ka na, babalik dito.
Yeah.
Babalikan mo na lang dito pagka, ano, umalya.
So ayan oh.
Ay, yung niya na sabi mo yung hanggang ang lamig ang dudulang.
Hindi, okay na yun.
Ganyan.
Oo. So ayan oh. Lahat mag-cut off na yan.
Cut off na lang kita.
Ayan oh, nag-cut off na oh. Patay na yung clutch ng aircon. Hindi natin na mabubuhay. Ayun, nabuhay. So okay, yun lang. Thank you.